Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kababayan, mga kalingap. Ngayong araw na ito, andito po tayo ngayon sa bayan po ng Polomolok. Uh, ikutin po natin itong bayan ng Polomolok po ngayon. At uh, pasyal po tayo. Shoutout po, po, shoutout po sa mga taga Polomolok. Ito po ang kanilang uh, terminal ng tricycle. Ikutin po natin. Uh, andito po tayo ngayon sa kanilang uh, palengke. Ikot lang po tayo. Samahan niyo ako. Sagahisa to Davao to Hagan Terminal. Yeah. Shoutout po sa mga lahat ng andito ngayon. At sa, sa mga papanood po nito na taga Polomolok, uh, shoutout po sa inyo. Bound to Barangay Rubber, Polomolok uh, Public Market. Tara po, uh, ikutin po natin itong public market po nila. Pasok po tayo. Ay, dulas. May yelo. <laughs> Nadulas pa tayo. Pasanggala. Maganda po dito sa public market ng uh, Polomolok. Napakalinis.
Kaya kumabot ito ko eh.
Ayan. Napakalinis po. Hmm. Wala masabi dito sa lugar po ng uh, Polomolok. Ito yung napakalinis po ng sahig nila. Tsaka mga nakatiles po. At uh, po tayo sa kabila naman. Maganda itong uh, kanilang uh, public market. Ayan. Uh, manok. Ito, mga sariwa po. Bago. <laughs> So, ikot po tayo dito. Uh, diretso na po tayo mamaya sa gulayan. Mga sariwa, yung mga karne po nila na binibenta. Yan po, ba, bagong katay, yan.
Sarap niyan. So dito po tayo guys sa uh, vegetable area naman po. Ikutin po natin to. Ah, dito rin pala sa taas yung mga isdaan. Sa baba yung mga gulay. Sa taas naman po itong mga isda. Ano? Mga tahong, tahong ni Carla. Ito masarap po ito. Oh. <laughs> Yan po, sariwa, mga isda po nila, lalaki. Lalaki po ng mga isda nila. Ikot po tayo rito. Lalaki ng mga bangus. Tilapia, lalaki, grabe. Maganda at uh, kahit dito po sa kanilang uh, fish market ay uh, napakalinis po. Yan, lalaki mga tulingan. Yan. So, ikot po tayo dito. one twenty daw po ang kilo ng kanilang uh, so, ikot po tayo dito. Napakaganda dito lang po yung mga daing. Uh, paborito ko to, ta, tuyo. Mga dried fish. Dito lang po yung area ng dried fish. Hanggang doon po sa pinakadulo, mga dried fish po yan. So ikot lang po tayo. Samahan niyo lang po ako. Shoutout po sa mga taga Polomolok. Yan. So makaka-copyright tayo doon. Tayo po si boss. Ang laki oh. Laki ng isda. Grabe naman ito isda na to. Kalaki. Ilang kilo kaya yan? Pusang gala para mas mabigat pa sa akin ah. Ang laki. Ngayon ako nakakita ng isda ganun kalaki. Yan. Dito lang po tayo sa kanilang uh, yung trading dito sa labas naman po ngayon ng public market. Ikutan po natin itong area nila. So napakalinis po, maging dito po sa kanilang kalsada wala kang makitang mga nakakalat na mga basura.
Magana bata di pasaway.
Ikutin po natin itong area po nila. Ah, maganda po dito sa lugar po ng uh, Polomolok. Pasyalan po natin itong mga paikot po dito sa kanilang uh, bayan. Ah, one way pala ito. Tama, tama lang itong uh, pinupuntahan natin. Uh, exitan po ito. Ikot po tayo dito. So maganda at uh, napakalinis po talaga kahit saan area po dito sa uh, palengke po ng uh, Polomolok. Yun po. At uh, may mga bintahan din po dito ng mga bulaklak. Yan. Polomolok Fire Station. Uh, hindi ko lang po alam kung saan po dito yung kanilang uh, munisipyo. Yun po ang aalamin po natin. Ah, ito may gymnasium pala sila dito. Puntahan po natin yung gymnasium po nila. Ah, nakita ko po. So, yan po ang Polomolok Gymnasium. So yan po, bali, ikot pa po tayo. Ikutin lang po natin na ikutin itong area po nila. At uh, kahit saan area po ay napakalinis po talaga. Grabe. Ang linis po, wala akong makitang mga kalat-kalat dito sa kalsada ng mga basura.
Sa dito rin po yung kanilang plaza. Tara, uh, pasyal po tayo sa plaza po nila, hanap po tayo mga parintahan po natin.